Pa papunta kami ng bundok.
Si May Susan, tayo na si May Susan ta sexy, hindi na si May Susan.
Hmm.
Ay, Iza.
<laughs> Ay, hindi na.
Si Mama.
Oh, yan si Alma.
Inay. Mana kaming kwarta. Kaya puwan mi na maghanap buhay. <laughs> Ha?
So ayan guys nga, at papunta nga kami ng bukid at manguha kami ng suso at ng mga gulayin, pako at langka. Kasi marami daw hinog na langka dun sa bukid nila. Yung nauna na yun, yun yung may-ari ng ano ng bukid na pupuntahan namin. Ayan, ito yung mga dinadaanan namin. Madaming damo. Dati malinis-linis to kasi dinadaanan to ng mga maraming dumadaan dito mga kalakalabaw. Tapos tao. Ngayon hindi nagaano. Ngayon na lang ulit ako nakasamang pumunta ng bukid. Simula nung ano nagbuntis ako. Ngayon na lang ulit. Yan, kung mapapansin nyo, ang dami nga ano, daming mga puno-puno. Dahil nga papuntang bukid. Magkukupra kasi sila dyan, kaya yan, mag ano ng nyog, kaya sumama rin kami. Kaya din pala ako nakasama dyan dahil yung anak ko may nag-aalaga yung ate niya, kaya yun, nakasama ako. Kasi sabi ko, sama nga ako at para may makuha akong gulayin pag uwi. Dahil may ate naman na nagbabantay sa aking baby. Tiwala naman ako na iwan sa anak kong panganay kasi marunong naman siya mag-alaga. Sabi nga nung pinsan ko, ang hirap talaga dito sa Pilipinas lalo na kung wala ka ng pera kasi nga katulad nito mag pupunta siya ng bukid, eh ayaw niya sana. Kaya sabi niya babalik na lang ulit ako ng Saudi kasi galing din siya ng Saudi. Parehas kami, eh, katulad ko, nag, nagka-baby kaya hindi ako, hindi ako nakabalik agad. Siguro kapag malaki na ang baby ko, ibabalik din ako sa pag-aabroad.
Guys, yung violet ng bulaklak, yung hinog niyan, kinakain. Wala kasing hinog, oh. Yan. Matamis yan. Tapos yung pag kinain mo, kulay magbabayolet yung ano mo, yung labi. Iniwan na ako, oh.
At sa wakas, nakarating nga kami dito sa sapa at yan, nagsisimula na nga siyang mamulot ng suso. Medyo nakakatakot nga kasi nga yung paakyat na yan, puro talaga kadamuhan. Yan. Nangunguha, yung isa nangunguha ng hipon, kung sa Bicol nagsisima. Kasi pwede din yan panghalo sa gulay. Tapos kami naman nanunuso na.
Yan, sabi ko nga dapat pala dinala ko yung salamin ko nga kasi medyo ano yung paningin ko medyo malabo eh, parang makulimlim. Kaya dapat yung ano yung mata ko talagang nakaano sa halos makadukdok na yan sa tubig. Sapa lang yan pero ano yan, malinis yan kasi galing yan sa ano, pinakabukid na to, pinakataas na to ng bundok. Marami lang talagang damo. Pero marami dyan suso at marami din dito nangunguha ng suso, yung mga naakyat din ng bundok. Ito talaga yung sinasadya lalo na kung nagkukupra daw o mga nag aano ng bukid, naglilinis, talagang ito yung kinukuhang ano, pang-ulam nila o panghalo sa gulay. Ayan, at may nakuha na nga ako. Ayan, kung mapapansin nyo nga yan, ganyan palang kaliliit yung iba. Ayan. Magagaling yung mga kasama kong manguha kaya yung nakuha ko lang siguro dyan, tama lang na panghalo sa gulay, pampalasa. Ayan, at medyo hahawiin mo din minsan yung mga ganyan na damo o mga kahoy-kahoy kasi nga andyan sila nagtatago. Sa mga hindi nakakaalam, masarap yan kapag ginagataan lalo na kung may kasamang pako. Nagpako nga din pala kami dyan. Kaso dahil nga marunong din ako manguha ng pako, <laughs> marami din ako nakuha. <laughs> Hindi ko, konti lang yung nakuha ko. Tama lang na pang ulam naming ano, mag-iina. Ayan, at napasigaw pa nga siya yan. Akala niya nalaglag daw yung cellphone niya. Ibinaba niya yung bag niya, pero yung cellphone niya, hawak niya pa rin. Kala ko nga may nakitang ahas. Yan, sa bandang to, marami na akong nakukuhang suso kasi nga medyo malalim-lalim niya kaya nakadukdok talaga yung mukha ko. Medyo malalim na yan, pero marami talagang suso. Ayan oh. Yung medyo maliliit na nga kinukuha ko kasi sabi nila mas masarap daw yung maliit kasi yun daw yung talagang anong kainin kasi yung malalaki parang nakakatakot na din kapag malalaki na masyado. O diba, kahit di marunong, basta iano mo lang yung mata mo, marami ka talagang makikita, ididilat mo lang talaga. Kasi makulimlim tapos minsan na ambon-ambon, kaya yan napatak-patak sa tubig, eh, katulad kung malabo ang tubig ay ang mata. <laughs> Hindi makita yung mga suso na Nakatago. Eh, syempre, lalo na kung maingay kami, mga naglalaglagan pa yung suso, nagtatago na rin. Sabi nga nung kasama namin, para din yan tao, pag narinig nilang maingay, nagtatago na, na sila yan. Katulad daw ng dala kong lagayan, sako bag, nakikita pa lang daw ako, nagtatago na kasi para daw, sabi daw ng suso, baka daw maubos sila. <laughs> Binibiro ako nung pinsan ko. Ayan nga oh. Ayan nga, may mga tumbang kahoy. May dala din kaming itak para kung anong makita namin, may panaga. Kung may makitang ahas or ano, may panglaban. <laughs> At muntik pa nga maiwan yung dala kong itak yan. Eh, hiniram ko lang. Binalikan pa nga namin ng pinsan ko dahil nakalimutan ko. Nagtanggal kasi ako ng jacket. Buti na lang, naalala ko pa kung saan ko hinubad yung jacket. At saka, natagalan nga kami dyan papunta sa taas. Yung taas kasi niyan, yun yung bukid nung pinsan kong yun. Nauna na yung mga bata doon. Ito yung pinapakita niya. Yung mga nahuli daw niya na hipon. Yan. Ihahalo din namin yan sa ano, sa langka mamaya. Sabi ko masarap nga yan yung, yung inaano, tawag nun. Kinunot ba yun?
Mm.
Yung inaano sa nyug, tapos iano mo sa, ibalot sa ano ng gabi, tapos ginagataan. Ayan, oh, mapapansin nyo, ang lalaki ng mga, hindi ko alam kung anong mga puno to. Oh. Medyo nakakaramdam nga ako dyan ng takot kasi nga, parang ang lalaki na ng mga puno. Ayan yung nakita, yung ano ng pinsan ko. Dami niya nang nakuha. Dalawa kasi sila naghahanap. Yan, mag-ina yan. Eh, kami. Yung isa ma- magaling maghanap yun eh. Ayan, oh, diba? Ang, ang ganda ng mga puno. Pero parang nakakatakot nga kasi nga malalaki na dyan yung puno. Eh, dahil nga sanay itong mga kasama ko, parang nawawala na rin yung takot ko. Tsaka panay kwentuhan na rin kami dyan para mawala yung pagod. At ito nga oh, iniinuman daw to eh, galing sa taas pa. Kinukuhanan to ng tubig kung may nauuhaw. Malinis naman yan kasi dun sa pinakaano yan, taas. Pero pupunta pa, pupunta pa kami dun sa pinakataas niyan. Yun yung pupuntahan namin. Ayan nga, at yan kami dumaan oh.
Tour guide. <laughs> Naiinot. <laughs> Ayan doon na ho. Hindi kami nag-aragi ho. Ayan sa muyang tour guide. Ito daw ang tamang daan. Yan.
At sa wakas nakarating na nga kami at ito pagdating nga namin ay mayroon ng sinaing at mayroon ding biyak na langka at nagugulay na rin sila dyan. Yan, nagkudkod na rin sila. Ito yung dinat nga namin. Ito, ito kasi yung mga nauna. Hindi na kasi sumama pag ano, panunuso kasi nga para may nagluluto na. Ang daming langka dito, ang dami ding nabulo kasi nga iniiwan lang nila kapag oh, hindi na nila kayang dalhin. At ito nga pinsan ko, inaya akong mag, ano daw kami, magbuko. Ayan, at hirap na hirap pa ako dyan mag, ano ng buko. Ayan. Ako pa yung nag, ano niya, nagbiyak. Sulit naman yung pagod kahit sabihin na napakalayo. Kasi pag uwi namin, may dala kaming nyug, may dala akong mga hinog na langka. Sobrang bigat nga lang dahil yung dala-dala kong sako bag na yun, pinuno ko yun ng langka. Talagang kahit ang bigat-bigat tinitiis ko kasi nga sabi ko, sayang, ano, minsan lang makapunta rito sa bukid, tapos sayang naman yung mga langka na hindi ko madadala at para din may makain yung mga anak ko pag uwi ko kako. Kaya kahit sobrang bigat, bit-bit ko. Tapos may dala din kami mga pang, panggata. May dala ding gulayin at yung suso. At nga, tuwan-tuwa sila dyan sa buko. Ayan, at naghahanap pa nga ako ng buko. Sabi nung pinsan ko, biyakin ko daw kung okay na para manguha pa daw siya. Yan. Ito lang nagbibidyong to. Sobrang likot lang talaga. Hindi ko alam kung ano. Eh, ito nga yung nakuha pa naming langka, oh. Ayan. Napakadami pa niyan.
Ano ah?
Hindi lang yan.
<laughs>
Sobrang dami. Mayroon pa dyan. Talagang hindi ka magugutom kapag nasa bukid ka kasi maraming prutas.
Oh guys, tingnan mo yung langka dito oh. Diba?
Yun nga lang talaga yung ibang nasa bukid, hindi mo makakain yung mga nasa, tulad ng mga nasa, ano,
O diba? Nakikita niyo naman yan. Mm. Ang daming bunga. Mm. Dito lang yan sa... Uy!
baba.
Ayan pa pala siya, oh.
Itong nasa, pero mas sagana naman kapag nasa bukid ka kasi may gulayin ka, may prutas tulad niya, no.
At ito nalaglag na, hinog na ata.
Hindi ka talaga magugutom, may buko ng nyug, di ba?
Uy, hinog na nga, oh. Mm.
Sino makakapagsabi na mahirap kapag nagbubukid ka?
Nahulog na siya. Ang dami.
Mayaman kung tutuusin, yun nga lang dahil nga kapos sa pera talaga.
Ayan, oh, mga na ano na siya, nabulo. Mm.
Dahil minsan di na ibibinta yung mga ganyan.
Ayan, oh.
O minsan naibibinta man pero hindi ganun kalaki.
Daming bunga.
Kasi nga hindi naman nadadala yan sa Maynila kasi nga malayo to sa Manila, tsaka walang mga sasakyan. Kaya hanggang dito lang, dito lang naibibenta sa mga kapit-kapit bahay.
Ito pa isa, oh. Mga saging.
Yan. Ang pinaka naibibenta talaga dito is yung kupra.
Tapos na kami manguha ng ano, suso ngayon ang kukunin naman namin ay
Kaya yan, nag-ano sila ng niyog. Yan, nagkukupra sila. Kung mapapansin nyo, marami ding langka na bunga.
ang bunga, oh. Ay ko. Akong madulas.
Yan. Ang dami talagang bunga, nakakatuwa tignan kasi hitik na hitik yung mga puno.
Oh.
Hmm. Sabi ko nga sasama ulit ako sa sunod na araw. Siguro hinog na to.
Ayan pa. Dito sa bukid, ang daming mga langka, oh.
<laughs> Di ba? Lahat ng daanan namin, puro mangga, ay puro langka.
Panahon kasi ng langka. Ayan.
Mangga na daw. Puro langka yan, di ba? Talagang hindi ka magugutom kapag nasa bukid ka, lalo na kung ano, araw or buwan ng mga prutas.
Nangunguha kami ng
So, ayan guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. God bless.